Oh guys, good evening. Ito, kain tayo ng ano, citrus. Ano to guys, seedless. Matamis siya. Oh, kaso dalawa na lang yung natira. Ah, ito guys, oh. Binuksan ko yung citrus. Ayan oh. Ano siya? Juicy. Ah, dilaw na dilaw yung kanyang ano, laman. Saka ano siya, ang tamis niya. Ito guys, kain tayo nito. Full of vitamin C. Yung mga acidic, ano lang, dahan-dahan lang sa pagkain kasi lalong mag-acid yung sikmura pagka kumain ng ganitong vitamin C, pakunti-kunti lang. Tingnan nyo guys, oh. Yummy! Okay guys, thank you for watching. Kain na tayo ng citrus. Bye!